Mula nang magsimula ako magka-interes sa renewable energy, naghanap pa ako ng iba pang mga paraan kung paano pa mas makatipid ng pera mula sa renewable energy. Nakita ko ang isang item mula sa Shopee na tinatawag na DIY Powerbank Showcase. Nakuha ko lang ito sa halagang 591 pesos kasama shipping and handling. Kayang suportahan nito hanggang 21 pieces na 18650 flathead na lithium na battery at may malakas na power output mula 5 volts hanggang 12 volts na swak para sa pag-charge ng mga cellphone, tablet at iba pa. Kabilang sa features ng powerbank na ito ay malinaw na digital display para malaman ang natitirang laman ng powerbank, iba't ibang charging ports mula micro USB, Apple Lightning, Type-C chargers at USB-A charging outputs. Meron din itong built-in flashlight na swak gamitin during camping at brownout. Ngayon naman ay itetest natin kung kaya ba ng DIY powerbank na ito ang fast charging. Meron ako dito ang dalawang uri ng charging brick. Ang isa ay kaya ang quick charging, habang ang isa naman ay ordinary charger. Una natin ititest ay ang ordinary charger namin sa bahay. Makikita ninyo na normal charging mode lang ay pinapakita sa indicator ng power bank, meaning hindi na-trigger ang quick charge function nito. Next, itest naman natin ang charger ko na may quick charging function. Kung napapansin ninyo, may umilaw na green icon sa indicator, meaning gumagana ang quick charge feature ng power bank. Unfortunately, nang i-charge ko ang phone ko sa charging port ng power bank, hindi nagpakita ang turbocharging o fast charging indicator sa phone ko, meaning hindi niya supported ang fast charging, at hindi ko lang sure kung sa phone ko lang ito o ganun din ang nangyayari sa ibang phone. Ganun pa man, compared sa ordinary charger, napansin ko na mas mabilis pa rin ang charging dito sa power bank.
Tandaan lang na hindi kasama ang mga baterya sa pagbili ng item na ito, kaya kailangan mo itong bilhin ng nakahiwalay. Sulit ito para sa mga mahilig sa DIY o sa mga kailangan ng maaasahang power backup. At dahil para sa akin sulit ang produktong ito, bibigyan ko ito ng 4 out of 5 na solar points. Kung gusto nyo pa ng iba't ibang product reviews, paki-comment at paki-like na rin ang video para makapag-upload pa tayo ng tulad nito. Sana'y nagustuhan ninyo ang video na ito at hanggang sa muli!